Good morning everyone! Welcome back to my channel. For today's vlog guys, ay tayo ay papasok na dahil maaga ngayon ng breakfast. At ito yung aking nakikita dito sa labas. Hindi mo makita ang dagat ay mapag. Tignan natin guys. Guys, yung aking makita dito sa harapan ng hotel. Wala ka talagang makita sa dagat. Ma-fog. Ayan. Masyadong ano ngayon, makapal ang fog. Ang dagat. Ang dagat naging ano, ulap. Bakit ganito? Tara guys. Pasok na tayo. Ayun na nga guys, andito na tayo sa kitchen as usual. <laughs> Nasa kitchen na tayo ngayon. Masyadong maaga yung aming unang breakfast, alas siyete y media. Kaya start. Start na tayo. Ayan. Wait lang guys. Ayan. Tara, start na tayo guys. Pero hindi tayo allowed na mag-video dito sa kitchen ngayon dahil pag breakfast kasi hindi pwedeng mag-video. Kaya pasensya na guys. Balikan ko na lang kayo after finish the breakfast.
Meron pang pusit, no?
Ha?
Meron pang pusit.
Oh. Ito na yung aming breakfast. Ayan. Ito na yung last na breakfast guys. Free breakfast of Absolute Paradise. Hindi pa rin nawawala yung fog.
Di pa rin nawawala yung fog. Oh, maingay yung barko kasi hindi nila makita yung kanilang daan. Magha-harvest kami ni Madam ng kamatis, potato. Ay, ki, sto spilio. I saw before there. Don't know now. Magha-harvest kami ng kamatis, guys. Doon sa aming garden. Tara, samahan nyo kami. Mainit pero may fog. Init. Namatay yung aking upo. So sad. Wow. Harvest time. Maingay yung barko kasi hindi nila makita yung dumating niya. Dumating niya na ito. Dumating niya. Daming bunga. Harvest tayo. Tingnan nyo naman guys, namatay yung aking upo, kinagat. I'm so sad guys. Tingnan yung ampalaya ko ba? Naulam ko na yung kahapon ng bunga. Hindi ko na yun na video. At mangunguha ko ngayon ng sitaw. Sitaw guys. Kuha tayong sitaw. Maraming bunga. Ito, maraming bunga oh. No. Kuha tayong bunga. Kuha tayong bunga guys. At kukuha tayo ng talbos ng ah, bulaklak pala ng kalabasa guys. Ayan oh. Mangunguha tayo ng bulaklak ng kalabasa. Ayan. Yung mga iba kasi hindi na pwedeng kunin dahil may bunga na. Ayan mo. Ito ang kagandahan sa may tanim. <coughs> Ito yung kagandahan sa may tanim. Oh, hindi pwedeng kunin tong bulaklak na to kasi may bunga siya. Ayan, marami na siyang bunga.
Kuha tayo ng mga sitaw. Ayan. May, may maliliit na sitaw dito. Halo-halo na ba? Halo-halo yung aking tanim guys dito. May okra. Pero yung okra ay hindi pa, hindi pa namunga. Tapos kukunin natin itong mga to kasi masasayang naman. Pag di mo kinuha, ma, malalanta. Sayang naman. Oh. Ayan guys, oh. May kangkong din ako guys. Ayan oh, malaki na yung aking kangkong. May kamatis din ako dito sa kabila. Pero hilaw pa ang bunga nito. Hilaw pa yung mga kamatis ko. Pero ito, kunin natin lahat. Ang bulaklak. Kunin natin ang bulaklak guys. Hmm. Ang daming bunga ng ano ba, kamatis dito. Pero hindi pa pwedeng kunin. Marami ding bulaklak doon. Marami na ring, marami na ring pitil. Pitil, ibig sabihin yung ano, bunga. May bunga na. May malaki ng bunga to. Saan na ba yun? Tingnan nyo guys, yung aking kalabasa. Ang laki na guys, oh. Ito. Ito na. Ay, saan na ba? <laughs> I'm sorry guys. Ito. Malaki na. Oh. Yan na oh. Malaki na guys, oh. I'm so happy guys kasi meron din akong naantay. Ay, may malaki na akong yan. Yan. Tapos na ako mag-harvest guys. Sitaw. Haba oh. Huh. Haba ng sitaw. Gulay from the garden. Ito na guys yung aking na-harvest kanina doon sa aking garden. Ayan oh. Marami pa doon kaya lang ako lang naman mag-isa ang kakain. Kaya yan na lang muna. Tapos na tayo mag-harvest. So hanggang dito na lang ang ating vlog. Bye-bye.